Ibigay niya yung ganun.
Dito po kami sa gilid ng park. Ayan, kasama ko po si Kuya Ador. Ayan. Nagkaway po siya, balik ko ulit. <laughs> Nilagpas po natin ng konti sa kanya kasi ito po nagutom kami kakalakad. Kaya balak po namin mag-almusal kasi wala pa po kaming almusal. Ayan po. Nandito lang po kami sa gilid ng park kasi pinasok po namin tong loob ng park pero hindi pa po namin nagalugad ang buong park kasi sobra pong laki. Kaya naisip namin ni Kuya Ador, tara, magkape muna tayo.
Magkape.
Sabi niya gano'n. Sabi ko, sige. Kaya ito po, magkakape muna kami. Wait lang po natin yung ating order. Nag-order na po kami pero hindi pa po nadating yung aming order. Kaya sabi ko ganyan, eh, open ko muna hanggang sa dumating yung aming order at nang tayo ay magkainan. Ayan, kainan po tayo. <laughs> Ayan. Ang tagal po ng order namin, eh, samantalang order po namin is sandwich lang at saka soft drinks. Ang soft drinks naman po hindi titimplahin. Bagay si Kuya Ador ay nag-order ng kape. Mahilig po si Kuya Ador sa kape. Ayun po. Ayan, kaya samahan niyo po kami hanggang sa dumating yung order po natin sa ating ano. <laughs> Ewan ko po kung pwede ko kayong ilapag. Ayan. Kasi wala po akong dalang stand. Sabi nga po ni Kuya Ador, ba't di mo dinala yung stand mo? Kasi po pagka dinala ko yung stand ko, masyado pong mahaba. Hindi po maano, hindi po tawag nun, hindi po ako komportable na dala-dala ko siya. Kaya iniiwan ko po yung aking stand. Ewan ko lang po kung okay lang po na nakaganyan kayo. Ayan, thank you.
Yung sandal.
Ayan na po, dumating na po yung aming order. Ayan. Ayan, thank you. Ayan, meron na po tayong order ng ating almusal.
Gracias.
Ayan po.
Ayan po yung ating almusal.
Ayan po yung almusalin po natin.
Ayan.
Kaya itatayo ko po kayo dito.
Pero ang daya naman, ba't ang liit ng kape? <laughs> Sa ibang restaurant, ay bar, malaki ang kape.
Eh, hindi ko alam.
Ipitin mo nung ano. <laughs> Kape po tayo.
Ayan po, ang likot eh. Kasi po, wala po akong stand. Si Kuya Ador may stand. Sabi nga po niya, tigas ng ulo mo kasi. Sabi ko sa'yo, dali mo stand mo. O nga po, hindi ko naman po dinala yung stand ko. Kaya eto po. Kain po tayo. Nag-umpisa na po si Kuya Ador kumain. Kahapon po maganda yung tinayuan. Kahapon ng ano ko. Ayan, walang tissue, no? Kain po tayo. Kain po. Ayan. Okay. Yan po, nag-umpisa na po tayong kumain. Kasi itong ano ko, itong telepono ko, pag nasa isang side na po, hindi na po naiikot. Kailangan po talaga nakapirmi na po siya. Pagka inikot ko po, ano na siya, yung kailangan mo ng pagdugtungin.
Nabubuhan.
Kaya ito, hindi niyo makita si Tita Emy. Kasi nga po, ano, mabubura na. Pero sige lang po. O, meron po, hanggang sa mamayang hapon na lang po tayo magsama. Maraming po salamat. Bye po. I love you all. Bye-bye.